Magandang hapon, mga kabisdak. Pag-usapan ho natin itong breaking news na ito. Nako, tumatama talaga tayo dito sa Bisdak Pilipinas. At hindi ho tayo nagkakamali sa ating tsorya na papalayain si Leila de Lima ng Marcos administration at tatablahin si Pangulong Duterte. Narito po ang balitang iyan na pinayagan ng korte na makapagpiyansa si Leila de Lima sa kasong may kaugnayan sa iligal na pulburon. Pakinggan ho natin ang balitang ito.
Lamang na balita, makalipas ang mahigit 6 na taon, makalalaya na si dating Senador Leila de Lima. Ito'y matapos siyang payagan ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 na makapagpiyansa sa kanyang huling kaso na may kinalaman sa ilegal na droga. Yan nga ang kinumpirma sa Super Radyo DZBB ni Attorney Filibon Tacardon, ang legal counsel ni De Lima. Sa ngayon ay naghihiyawan na yung mga taga-suporta dito nga sa tapat ng Muntinlupa RTC.
O ayan ha, mga kabisdak, pinayagan magpiyansa. At alam niyo po ba kung magkano ang piyansa ni Leila de Lima sa kaso na yan? Ayan ho, ang Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 allows a former Senator Leila de Lima and other co-accused to post bail amounting to 300,000 pesos. 300,000 ho ang piyansa para makalaya si Leila de Lima. O paano na yan? Mga Duterte diehard supporters na bumoto kay BBM at naniniwalang ipagpatuloy ang nasimulan ni Pangulong Duterte. O hito, si Leila de Lima pinalaya na ng Marcos administration. At meron pa akong ipapakitang video sa inyo, mga kabisdak. Tingnan nyo lang naman kung sino po yung sumisigaw ng laya na si de Lima. Aba ho, ayan o. Oh, laya na daw si Leila. Totoo naman, nalaya na ho. Ayan, yung mga kasamahan ng Tindig Pilipinas. Mga alipores ni Trillanes po iyan. Mga alipores ng mga Dilawan. Mga alipores ng mga Pulawan. Iisa lang po ang ibig sabihin nito. Tablado si Tatay Digong ng Marcos administration at sama-sama ho silang bumangon muli. At alam na natin ang susunod na mangyayari ho Magsanib puwersa po itong si Trillanes, de Lima, Tambaloslos at Marcos Administration laban ho kay Pangulong Duterte. Kaya tayong mga Duterte diehard supporters, kailangan handa ho tayo. At kayong mga DDS na talagang hindi pa totally kumbinsido ang pagkakaisa at tunay na pagkakaisa ng mga Pulawan, Dilawan, Pinklawan, komunistang grupo laban sa mga Duterte, aba ho, pag-isipan ho ninyo kung saan kayo lulugar. Dahil kami dito sa Bisdak Pilipinas, noon pa naman eh, alam na ho namin kung ano ang direksyon ng Marcos administration. Ang teorya ho natin, ano? Palayain si De Lima. Dahil nga ibinasura yung ibang mga kaso eh. So ngayon, pinagpiyansa ng 300,000. Ito yung legit na bumangon muli. Bumangon muli si Leila de Lima. At magiging kakampi ho ito ng Marcos administration. Alangan naman hindi ho magpapasalamat si De Lima dito kay BBM. At hihintayin ho natin iyong sasabihin ni Leila de Lima na salamat Apo. Noon pa man eh, nung pagputok ng isyo patungkol kay General Bantag, gumawa ho sila ng eksena doon sa Kampo Crame na umano si De Lima ay hinostage. Tapos ho, inofiran ng Marcos administration at mismong si BBM ho ang nagbigay ng instruction dito kay Abalos na puntahan mo si De Lima, kausapin mo kung gusto niya po ipa-house arrest na lang siya para hindi po manganganib ang kanyang buhay. O hito ho, payaw-ayaw pa nga ho si De Lima dahil nga naman gusto niya ay tunay na kalayaan at makapiyansa sa kasong kinakaharap niya patungkol po sa pulburon. O hito, ang bagong Pilipinas, bagong mukha. Lahat po ng mga personalidad na may kaso na may kaugnayan sa illegal na pulburon na pinakulong ni Tatay Digong, ito sa Marcos administration, malaya na ang mga tambaloslos. Good luck na lang ho sa ating mga Duterte diehard supporters, lalo na iyong mga nabudol. Aba, salagin ho natin, labanan ho natin itong mga Pulawan laban sa mga Duterte. Ulitin ko, sino ang nagpapalaya? Marcos administration. Pag-isipan niyo po, mga Duterte diehard supporters na hanggang ngayon ay hindi pa alam kung saan kayo lulugar.